Samantala, ikinatuwa naman ng mga driver ng e-trike ang pagpapaliban sa pag-impound ng e-trike sa national roads. Live mula sa Maynila, may umaarangkadang balita si Angela Babat. Angela!
Christian, ngayong araw nga dapat ang paghuli at pag-i-impound ng mga electric vehicles na makikita na dadaan sa mga national roads. Kaya laking pasasalamat ng mga drivers ng e-vehicles nang malaman nila na ipagpapaliban ito sa Enero. Kaugnay nga nito ay nakausap natin yung ilan sa mga drivers dito sa CM Recto, sa kahabaan ng CM Recto. At ayon sa kanila, di hamak na mas mura naman kasi talaga yung paggamit ng e-trike dahil sa 50 pesos lamang o yung one-time charging ay makakabiyahe na sila na sa loob ng 8 oras. Di hamak na mas mura doon sa gas na ginagamit sa mga regular na tricycle. Kaya naman ikinatuwa nila nang malaman na January 2, 2026 pa maghihigpit ang Land Transportation Office.
Masasabi ko doon, marami masasaktan po talaga eh. Kasi gawa nito, may pamilya kami, nangupahan kami. Anak ko, pag gagraduate na rin ng pa senior high, saan ko pupulutin yun kung pahihintuin dito ng bigla-bigla na lang?
Hindi po kami na-aksidente. Tsaka iniingatan namin yung mga pasahero. Kasi po ano eh, baka pag nadisgrasya yun, kami rin ang mananagot.
Christian, paalala nga ng LTO, ang ipagbabawal lamang nila sa January 2 next year ay yung pagdaan ng electric vehicle sa national roads. Pero pwede pa rin itong gamitin. Maaari pa rin bumiyahe ang mga driver ng e-vehicle sa mga local at secondary roads, pati sa public highways basta't ito'y pinahihintulutan ng kanilang local government units. Pati yung paggamit ng bike lanes ay pwede rin basta kasya o akma yung size ng kanilang e-vehicle sa loob ng mga linyang ito. Pwede rin tumawid sa public highways. Ang ipinagbabawal lang ulit ay yung pagbaybay o pagdaan nga dito. At pangako ng LTO na magbabalangkas sila ng mas malinaw na guidelines at mas maayos na mga patakaran para naman malalaman ng mga driver o magkakaroon sila ng information drive na mas malawak at mas pinaigting para nga ma-inform yung mga drivers ng e-trike kung paano tatakbo yung implementasyon pagdating ng January 2. Christian?
Okay, Angela, alam na ba ng ating mga tsoper ng e-trikes at e-bikes na ililipat sa January 1, so isang buwan pagkatapos itong masuspende, no, ang implementasyon ng palisiyang ito, alam na ba nila na i-move ito ng January 1 at ano yung naging reaksyon nila, Angela?
Sa totoo lang, Christian, no, nung sinabi natin na January 2, yung iba sa kanila, eh medyo natawa dahil sabi nga nila, yung iba sa kanila ang sabi, eh, alam naman nila na hindi agad-agad ito mai-implement at hindi agad-agad sila mapapaalis sa mga kalsada dahil nga marami rin silang mga pasahero na gumagamit ng kanilang serbisyo. Kaya yung iba, bagamat sila confident, medyo confident ano, na hindi pa agad mai-implement yung pina-implement nga ng LTO, eh okay lang sa kanila at masaya sila na kahit papano eh binigyan sila ng leeway at magpapaliwanag din daw ang LTO sa kanila para nga mas maging legal yung proseso ng kanilang pagbiyahe dito nga sa mga national roads.
Christian?
So ano yung, well, Angela, si Niña to, no, yung requirements kasi they have to register, ano? Kasi baka yung iba dyan, yung bang in-interview mo, registered ba yan? May plate number ba yan? May driver's license ba yan? I mean, yung mga yun, kailangan nilang gawin. Eh magpapasko pa naman ngayon. Di ba busy?
<laughs> Niña, tama no, meron pang mga kailangan klaruhin yung ating mga driver. Yung iba sa kanila nakarehistro at ang malinaw sa akin no, nung kinausap ko sila, lahat sila or marami sa kanila ay may mga driver's license talaga. Ngayon, dahil nga nagkaroon kasi ng confusion eh, doon sa parang kategory ng mga electric vehicles, dahil meron mga tinatawag na light electric vehicles o LEVs. Ito yung mga 50 kilos below yung bigat ng electric vehicles. Yung kasing mga yon, doon sa mga naunang implementasyon ng LTO ay hindi na kailangan magrehistro. Pero sa loob lamang ng mga subdivision, pwedeng dumaan. Yung mga 50 kilos and above, ito yung mga kailangan irehistro. Pero dahil nga hindi naging malinaw yung implementasyon nito, eh marami sa mga drivers o yung ilang mga drivers dito ay hindi pa rin rehistrado yung vehicle, bagamat sila ay rehistrado bilang isang driver. Niña?
So nasa bigat ng sasakyan. Hindi yung, kasi yung iba kasi sa laki ng makina or what. Ito naman, kung ikaw ay 50 kilos and above, you really have to register whether pang private ba to or public or namamasahe ka or ginagamit mo para sa iyong pamilya. No, Angela? At siguro reminder ulit sa mga nakikinig at nanonood sa atin, especially yung mga maaapektuhan dito sa guideline na ito.
Yes, Niña, no, paalala lang dun sa mga drivers, mas maigi na sana kausapin nyo yung kanyang mga LTO offices dito nga sa inyong mga area para mas malinaw po sa inyo kung ano po yung gagawin. Dahil hindi naman ipagbabawal na gamitin nyo yung mga nabili nyo na o yung mga naimpundar nyo na ng mga vehicles. Yung iba dito, 8 taon na nilang dinadrive yung electric vehicles nila. At ngayon nga lang daw sila naka-encounter na baka mawalan sila ng pagkakakitaan. Pero yun nga, reminder, eh, kailangan lamang makipag-usap kayo sa inyong mga LTO officials, so even sa MMDA, para mas maging klaro yung inyong pagtakbo o pagbiyahe dito nga sa mga daan. Niña?
Okay, Angela, lastly, may natanggap tayong impormasyon na nakapagsabi sa atin ng ilang mga tsuper ng e-trike na binigyan sila ng permiso, no, ng permit ng barangay. Papaano yung mga yon? So magiging void na ba o hindi na i-honor yung mga permit na binigay ng LGU, ng barangay particularly?
Christian, no, yan yung mga kailangan pangklaruhin pagdating nga nung guidelines o yung pagbabalangkas na mas malinaw ng LTO. Pero ayon doon sa mga naunang memorandum, eh, yung mga 50 kg below, mga 50 kilos below na mga vehicles, hindi kasi kailangan na magrehistro. At yung 50 and above, eh, yun yung mga kailangan o yun yung mga kailangan may rules and regulations na kailangan silang sundin talaga. At bawal kasi talaga silang bumiyahe, whether light vehicle or hindi, eh bawal dapat bumiyahe sa mga national thoroughfares. Christian?
Yes, oo nga, tama. Buti na rin na-remind kasi marami rin pasaway eh. Tsaka walang disiplina sa kalye, lalo na yung mga e-bike and e-trike na <laughs> nasa National Road, nasa Commonwealth, nasa EDSA. I mean, talagang dapat ay matauhan rin sila eh. Kasi ang lakas naman ng loob mo, no, na mag-drive dyan. Tapos pagtingin mo, si Lola pala yun, ano? O minor.
<laughs> At isa pa dyan, kaya ginawa raw itong polisiya na ito at nilinaw yan ng mismo ng palasyo during the briefing earlier. No, ang sinabi ni Palace Press Officer, ginawa itong polisiya ito hindi dahil sa anti-poor, o hindi pumapabor sa mga mahihirap nating kababayan, kundi ito ay para sa kaligtasan ng bawat isa.
Oo, especially nga national road, eh, mga main roads na yan. Kailangan talaga bawal yan. No, maraming salamat, Angela Babad.